Anong ganap sa mundo ng showbiz? Two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, na dati kilala bilang endorser ng Milo chocolate drink brand, ay tila may bagong paboritong inumin. Matapos ang kanyang matagumpay na pagtatapos sa twenty twenty-four Paris Olympics, napansin ng netizens na tila hindi na gaanong binibigyang pansin ng nasabing brand si Carlos, na nagdulot ng espekulasyon na tapos na ang kanilang partnership. Kasabay ng mga usapin ukol sa kanyang posibleng pagkalas sa dating brand, inanunsyo ni Carlos ang kanyang bagong paboritong chocolate drink na mula sa networking company na I A M Worldwide. Sa isang video na inilabas ng kumpanya, makikitang ini-enjoy ni Carlos ang bagong inuming tsokolate at ipinaliwanag pa kung bakit ito ang kanyang naging paborito. “Mahilig talaga ako sa chocolate drink, kaya lang madalas hindi ito healthy. Pero nahanap ko na ang healthy chocolate drink, ang aking new favorite,” ani Carlos. Dahil sa mga linyang ito, ilang netizens ang naniniwalang tila may patama si Carlos sa kanyang dating inendorso, lalo na't madalas na iniimbestigahan ang nasabing popular na chocolate drink dahil sa labis nitong asukal, na pinaniniwalaang nagdudulot ng mga problema sa kalusugan. Samantala, ang desisyon ni Carlos na endorsohan ang bagong brand ay nagdulot ng magkahalong reaksyon mula sa mga netizens.